Yun, makikita natin ang Tagbilaran, siyudad ng Tagbilaran City. Dito banda makikita din natin ang Ngayong araw guys, nandito tayo ngayon sa Dauis. Hello, hello guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa Dauis kung saan makikita natin itong napakagandang istruktura na bridge papuntang Tagbilaran City.
At may haba itong humigit kumulang 2.71 kilometro at magkakaroon ng apat na lane.
Hello, hello guys. Good morning. Ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa ibabaw ng tulay ng Tultulan. Napakaganda tingnan guys. Tanaw-tanaw natin yung mga naglalakihang mga resort. Harap ito yung siyudad ng Tagbilaran City. Hello guys, good morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon, Tultulan Dauis, kung saan ay makikita natin ang nagkagandahang view dito sa ibabaw ng bridge. Ito po ang bridge papuntang Tagbilaran City. Kalaking tulay na hindi pa natapos. Ito yung tulay papuntang Tagbilaran Port. At dito naman ay makikita natin itong kinoconstruct na hotel. Napakalaking hotel. Dito naman ay makikita natin ang pier o daungan ng mga barko dito sa Tagbilaran. View ng Tagbilaran City. Kikita natin ang nagraramihang mga building doon sa banda ng Tagbilaran sa syudad. So dito naman sa ibabang bahagi makikita natin ang rock formation ng mga bato. Kagandang view na akalain mo underground river sa Palawan.
Wow!
So dito naman ay naaabutan natin itong mga badyaw na nagpapanday sa kanilang bangka. Nire-repair nila.
Ang Panglao Tagbilaran City Offshore Connector Bridge Project ay isang kasalukuyang isinagawang proyekto ng imprastruktura sa Bohol. Ang tulay ay tinatawag na Panglao Tagbilaran City Offshore Connector Bridge Project at karaniwan ding tinutukoy bilang ikatlong tulay na magkukonekta sa mainland Bohol at Panglao Island. Ang pangunahing layunin ng tulay ay magbigay ng alternatibong ruta para mapabilis ang biyahe sa pagitan ng Tagbilaran City at Panglao, lalo na patungo sa Bohol Panglao International Airport.
Sa likurang bahagi ko ay makikita natin itong napakalaking resort na kung tawagin ay Crown Regency. Under construction pa. So hello guys, nandito tayo ngayon sa Portrait Food Park, isa sa naghain ng mga masasarap na mga pagkain dito sa Dauis. Kaya pasukin natin, sabayan niyo ako, let's go!
Ang Portridge Food Park ay matatagpuan sa Tutulan, Dauis, Bohol, sa isla ng Panglao. Kilala ito bilang isang sikat na destinasyon para sa kainan at libangan. Nag-aalok sila ng maraming pagpipiliang pagkain, may live music at family-friendly ang lugar. Mayroon din itong amusement at water park.
Yan Guys, paggabi dito may live band. Habang kumakain kayo, may tumutugtog.
Maraming mapagpipilian kabilang ang lechon belly, Italian cuisine at Southeast Asian dishes. Karaniwang bukas mula 10:30 AM hanggang 9:30 PM araw-araw.
Marami palang tao dito pag Sabado at saka Linggo. Maraming kumakain ng hapunan.